Kathryn, sinagot na ang balitang nagkabalikan sila ni Daniel. Matapos ang ginawa ni Daniel Padilla, sa wakas ay nagpahiwatig na rin si Kathryn Bernardo. Talaga nga bang may comeback na nangyari matapos nilang maghiwalay? Matatandaang ito ang naging tanong ng maraming madla matapos nilang mapansin na binura na ni Daniel ang breakup message niya para kay Kathryn. Maraming KathNiel fans ang umaasa at nabuhayan ng loob, dahil tila maganda umanong senyales ang ginawang ito ni Daniel, na may pag-asa pang magkabalikan sila ni Kathryn. Bukod sa pagbura ni Daniel sa kanyang breakup message, maraming madla rin ang nakapansin sa kanilang sweetness sa mga events na pinuntahan ng KathNiel kamakailan, tulad na lamang ng ABS-CBN Christmas Special at Asia Artist Awards. Matatandaang sa ABS-CBN Christmas Special, nagsama sa stage ang KathNiel, kung saan kumanta sila ng I'll Be There For You, ng The Rembrandts. Sumunod ay ang pagdalo nila sa Asian Artist Awards 2023, kung saan sabay nilang tinanggap ang Asian Artist Awards Fabulous Award.
Hindi napigilan ng maraming KathNiel fans na umasa matapos nilang makita na magkahawak kamay na umakyat sa stage sina Kathryn at Daniel. Hindi rin nakaligtas sa marami ang pagkuha ni Daniel ng coat para hindi lamigin si Kathryn, ngunit ang nakakalungkot para sa mga KathNiel fans, wala nang balak si Kathryn na balikan ang nakaraan at kanyang mga iniwan, at kabilang na dito ay ang nagtapos nilang relasyon ni Daniel. Bagamat nakakalungkot nga naman ito para sa mga tagahanga ng KathNiel, mukhang kailangan na nilang tanggapin na walang comeback na nangyayari sa pagitan nina Kathryn at Daniel. Ito'y matapos ipahiwatig ng aktres sa kanyang makahulugang post sa Instagram na handa na siyang mag-move on. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Kathryn ang mga bagay na nagpapangiti sa kanya ngayon, gaya ng 300-year-old mango tree sa isang kilalang wellness resort sa San Benito, Batangas, kanyang pamangkin na si Zorain Kiona, pagbabakasyon sa beach, pag-inom ng tequila, at pag-aayos ng gamit para sa kanyang lipat bahay.
Hindi nga nakaligtas sa mga madlang netizens ang makahulugang huling salita ni Kathryn, na tila sagot niya sa mga nagtatanong kung nagkabalikan na ba sila ni Daniel. Ani Kathryn, "Appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks, no looking back, only moving forward."